Ito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong hapon po ng September two, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon po ay napaka-aktibo ang West Pacific dito po sa atin at may tatlong bagyo at dalawang L P A na po na nasa karagatan na siya pong nagpapalakas ng habagat.
Oo, pampainit ng batok.
Pero ang mas lalo po na nagpapalakas ng habagat dito po sa, dito po sa atin ay si Bagyong Hanna at ang L P A na tinawag po na Invest ninety-six W. Ang ibang mga sama ng panahon ay wala na pong direktang epekto dito po sa atin dahil kumikilos na po lahat sila papalayo. Samantala, si Bagyong Hanna po ay ganap ng typhoon at taglay na ngayon ang lakas ng hangin na maabot po sa one hundred seventy-five kilometers per hour habang nasa layo po ng three hundred twenty-two kilometers northeast ng Basco, Batanes. At nakataas na po ngayon dyan ang wind signal number one sa may Batanes at ito po ay kumikilos pa rin pa-west, northwestward at tutumbok po nito ang bansang Taiwan at posibleng bukas ng gabi ay maglandfall na po sa Taiwan. Kaya sa ating mga kababayan na nandyan ay iba yung pag-ingat lamang po. At ito naman ay pinapakita ng forecast model na atin pong ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong hapon dahil po sa habagat ay maulap ang kalangitan na may mga pulong-pulong pag-ulan sa may Ilocos Region, Cordillera, ilang bahagi ng Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, ilang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, lalo na po dyan sa may Mindoro Provinces, ilang bahagi ng Bicol Region, ilang bahagi lamang ng Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao na posible na magtuloy-tuloy ang mga isolated rains sa ilang mga lugar hanggang mamayang gabi.
Uwi na? Oo, lakas.
Kaya mag-ingat po tayo sa mga posibleng banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa atin namang mga baybayin, dahil po sa habagat at trough ng bagyong si Hanna ay maalon po dyan sa may extreme northern Luzon. At dulot naman ng habagat ay maalon naman sa buong seaboard ng kanlurang bahagi ng Luzon. Na ang mga alon po ay posibleng aabot hanggang po sa one point five to three meters height. Kaya was-, kaya iwasan muna natin ang papalaot, lalo na po dyan sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa mga sakunang.